Kasi pag ma-harvest na tayo ng may na-hatch na sa loob, simply open lang natin and yun. Lalabas na yun dito yung mga na-hatch natin. Yun. So, ganun lang kadali ang gumawa ng D I Y hatchery para sa ating baby brine eggs para ma-hatch siya into baby brine shrimp. Hello everyone! Welcome back to my channel and I'm J C and you are back at the J C Catalan Vlogs. So ngayong araw na to guys ay sasamahan nyo akong gumawa ng D I Y hatchery para sa ating baby brine eggs na ipahatch natin into baby brine shrimp. Pero bago tayo magsimula, kung hindi ka pa nakapanood sa ating previous video kung saan i-announce ko, ipinakita ko ang ating next free item giveaways, is paki-check out nyo na lang yung previous video. Ilalagay ko yung link sa ating description below o di kaya diretso na lang kayo sa ating channel kung saan andun ang ating previous video bago ang video na to. Okay, so ngayon is gagawa tayo ng D I Y hatchery para sa ating B B E. Papahatch natin ang eggs into brine shrimp. No? Baby brine eggs ang ating pahatch into baby brine shrimp kasi meron ding isang klase ng uh, brine shrimp kung saan is decapsulated na siya. So wala na siyang eggshell. So hindi na siya ipapahatch. Diretso na siya pakain. So, so ngayon, didiscuss ko muna o gagawa tayo ng D I Y hatchery para sa ating baby brine shrimp. So iba-ibang breeders o keepers ay may iba-ibang pamamaraan kung paano sila magpa-hatch ng kanilang uh, baby brine eggs into baby brine shrimps. At ang gagawin natin ngayon is yung alam ko lang o yung i-share ko lang sa inyo kung ano yung pamamaraan ko or alam ko na way para magpa-hatch ng baby brine eggs. So sa mga hindi nakakaalam, ang brine shrimp po ay isa sa pinakamaliit na live foods na maaari nating ipakain sa ating fry o free swim na isda o yung mga bagong hatch lang, like bagong hatch na goldfish koi or guppy and betta at kahit ano pang uh, klaseng ornamental fishes. Maganda tong unang pakain sa mga fries. So, pwede rin Daphnia pero mas pino to sa Daphnia. And ang kaibahan nito sa Daphnia is hindi to ma-hunt sa rice field. Kailangan mo talaga itong bilhin sa mga nagbebenta o di kaya sa mga pet shop. So, katulad ng sinabi ko kanina, may dalawang klase ng brine shrimp, yung decapsulated, yung hatch na, tapos dinry na lang nila. And yung isa pa is yung eggs, which is ipapahatch natin. Yun yung ating gagawa ng hatchery ngayon. So, andito ngayon <laughs> ang one point five liter na Coke. Ito ang gagamitin natin. Depende lang sa inyo. Example lang naman to. Pwede din kayo gumamit kung marami kayong papakainin ng isda. Pwede din kayong gumamit nito o mas malaki pa, six point six liters to eh. Pwede din kayo gumamit ng mas malaki pa dyan as long as marami kayong ipapahatch. Pero dito sa example na to, konti lang ating ipapahatch. So, ito muna ang gagamitin natin. And, syempre, kailangan natin ng cutter o di kaya gunting. Kasi kakat natin to. Tsaka, air pump hose. Tsaka ito. Air controller. Isa lang. Syempre, kailangan natin ng aerator maya-maya. Pero gagawa muna tayo ng hatchery bago natin sila set up into ano, magpapahatch na tayo. Kahit anong one point five pwede, pwede natin gamitin. Huwag lang kayong gumamit ng mas maliit pa doon. Pwede rin siguro yung one hundred, uh, one thousand milliliters na Nature Spring bottle. Pwede rin yun. Tapos ito, ika-cut natin to in half. So ngayon, na-cut na natin sila in half. Ang technique lang dito guys is huwag nyong i-cut ng actual ano lang talaga. Magkasing sukat sila, even. Kasi pag ganito natin to eh, papatong natin tong ano. Tapos, technique dito is huwag natin isasagad itong bottom part na to dito. Kasi uuga yan pag nasa ano na. So kailangan ano na siya, lutang lang siya konti. Tapos ganyan. Tapos next step is bubutasan natin to para ikabit ang ating hose. Paalala ko lang guys, huwag niyo masyadong lakihan ng butas para medyo masikip yung pagkabit natin ng hose para hindi tumagas yung tubig. Pero pag nalakihan nyo na ng butas, uh, okay lang yun. Pwede lang naman na, pwede din naman nalagyan natin ng uh, sealant o di kaya epoxy para hindi mag-leak yung tubig. Ayan, try natin ikabit guys. Dito medyo masikip ang pagkakabit ko, so maybe hindi na ito magli-leak, pero para sure tayo na hindi mag-leak and ma-waste yung water, talagyan na lang natin ng konting sealant. So it's up to you guys kung anong uh, epoxy o glue nilalagay nyo. Pwede rin uh, stick glue. Yeah, sealant ang gagamitin ko kasi meron akong natitira dito ng sealant. Pero bago ang lahat guys, pag <laughs> baka ano na, na padikit nyo na hindi na ito ma-adjust. Kailangan naka-usli konti yung hose. Ganyan. Para pag-catch nung uh, brine eggs into brine shrimp, yung mga eggshells nila, may iba kasi na pumupunta sa bottom part. Now, para hindi mahigop yung eggshells na nasa bottom part and yung uh, live shrimp lang ang mahigop niya, is kailangan natin usliin ng konti. Konti lang naman, huwag masyadong nakausli. Tapos, pag gano'n na, lagay na tayo ng ano, sealant o di kaya glue. So ngayon, tapos na natin siyang i-glue. Hintayin na lang natin siyang uh, mag-dry. So testing natin. Ayan, nakausli konti yung ano, uh, hose sa loob.
Huwag yung masyadong ano, kasi mas maganda ang hatch niya o mas madaling ma-hatch pag nasa bottom part yung hose. Huwag masyadong naka, sobran mo yung usli niya. So ngayon, next step is, para saan to? <laughs> Ngayon, para mas madali natin siyang ma-ano, kasi wala naman siyang butas dito. So ngayon, bubutasan natin ang ano niya, pa, stand niya para didiretso na yung ano, hose palabas galing dun sa ano, ito, part na to. So, butasan natin and i-insert natin yung natitirang hose. Ngayon guys, na ikabit na natin yun hose dito sa kanyang sa, sa stand o sa kabilang parte ng bote. Uh, wag lang natin sikipan. Yung sakto lang. Okay lang kahit mag-leak dito, hindi naman to lalagyan ng tubig eh. Kabit na lang natin diretso. So, sa ganitong paraan guys, hindi na tayo mag tatanggal pa nito o magsusoypon pa dito sa palabas ng gamit ng so, ano, syringe o di kaya medicine dropper. Mas madali na natin siyang ma-harvest. So ayun, nakabit na natin yung hose sa kanyang stand and syempre dito sa kanyang hatchery. So ayun. So tatay na siya. <laughs> So itong ating controller, air controller, kakabit natin ito sa dulo. Then kakailanganan pa natin ng isa pang maliit na hose. Kahit ganito lang kaliit. Ito. Papunta lang doon sa ating aerator. Yun. Pwede din mahaba pag malayo yung aerator nyo, pero malapit lang kasi sa outlet yung ano, aerator hose. So, pwede nang maliit. So, ayun. Pwede na tayong magpa-hatch ng baby brine eggs into baby brine shrimp gamit ito. Testing muna natin. Pag, ano ba siya? So, ayun. May laman ng tubig. And, na-connect na siya sa aerator. Tip ko lang guys, pag nakakonect na siya sa aerator, make sure na naka-off o nakasirado yung ating air controller kasi yung tubig, didiretso yon dito sa aerator and baka sakaling madamage ang inyong aerator. So, off nyo palagi muna or isirado nyo muna yung air controller. Tsaka nyo na i-on o bubuksan pag naka-on na yung ating aerator. So, saksak muna natin. Sample pa lang to guys ha. Wala pa tayong nilagay na ano, baby brine eggs. Check lang natin pag mag, ano ba, work ba itong ginawa natin. Yun, pumapasok na yung tubig dito. <laughs> So, ayun, kasado pa kasi ang ano, kaya medyo naguguluhan siya kung saan papunta yung hangin. Buksan natin. And, ayun, it works. So, ayun. Meron na tayong hatchery para sa ating baby brine eggs into baby brine shrimp. Pwede rin lakasan. Ay, mahina pala to. Yun na yung malakas. <laughs> Luma na kasi itong aerator. So, buksan na natin full. Open natin yung air controller para mas malakas. So, ayan. Ganyan lang kasimple gumawa ng D I Y baby brine eggs hatchery into baby brine shrimp. So, uh, abang-abangan sa next video is mag, uh, ano tayo, magtitimpla na tayo ng <laughs> ano, gaano ba karami ang brine eggs ang ating ipa-hatch and gaano ba karami ang tubig. Sample lang to, hindi talaga ganito kalaki o karami yung tubig na gagamitin natin. So, yun, mauga-uga siya, malakas kasi yung aerator. <laughs> So, hinaan lang natin para medyo marinig na ng ating boses. So, ito may na-harvest na ako noon kanina. So, sana ay makita lang. Yan pong maliliit na bagay na yan sa loob ng boteng ito is yung ano, brine shrimp. So, ayan. Papakain ko yan mamaya. Live po ito. Freshly hatched from ano, brine eggs. Kagaya ng sinabi ko kanina, iba-ibang breeder keepers ay may iba-ibang pamamaraan. Ito ang pamamaraan na alam ko, so baka sakaling makatulong din to sa inyo para magpa-hatch ng baby brine eggs kung sakaling magbe-breeding kayo. And yung, uh, ano pa pala, yung uh, brine shrimp nga pala, maganda rin yung pang-groom ng guppy. Yun. Huwag lang masyadong ano, marami pakain kasi ma-overfeed din sila. So ayan. Nasala ko na yung brine eggs. Medyo may kasama pa siyang mga eggshells. Hindi talaga one hundred percent na ano lang, brine shrimp ang masasala natin. May kasamang eggshells pa rin siya. I-explain ko lang bakit ganito yung style ng ating ano, bakit nasa dulo, bakit may ganito. Di ba pwedeng sa ibabaw na lang natin ipadaan yung ating hose? Kasi pag ma-harvest na tayo ng may na-hatch na sa loob, simply open lang natin and yun. Lalabas na yun dito yung mga na-hatch natin. Yun. So, ganun lang kadali ang gumawa ng D I Y hatchery para sa ating baby brine eggs para ma-hatch siya into baby brine shrimps. So, ayun. So, sana ay nakatulong ito sa inyo. So, abang-abangan na lang sa upcoming video. Magpapahatch tayo ng brine eggs into brine shrimp. And update na lang tayo sa next free giveaways item. And bago matapos ang video nito, kindly click the subscribe button and the notification bell para lagi kang updated sa ating latest uploaded video and the latest free giveaways. So kung hindi ka pa nakapag-comment sa previous video, kindly comment on this video para may entry ka na sa next free giveaways item natin. Which is, i-announce ko kung lang natin i-draw maybe sa next upcoming videos. So see you guys next vlog.